Okay, update po mga boss. Ito po yung mga araw at oras uh, na napakahirap minsang unawain at intindihin.
Oo, gustong gusto talaga agad eh.
Dahilan po sa nag-ulit po ang isang ang isa na ng mga inahin ko, nag-ulit na maglandi.
Nung nakaraan, nung napansin ko lang eh, talaga ngayon nag nagatulo nung isang araw pa.
Kaya ito, andito po ang barako, ang bur, para intindihin. At nag-ulit po ito ng uh, after twenty-one days.
Sako pa ito, sigurado na rin.
Ang ibig kong sabihin ay may kalugihan naman tayo sa pagkain, sa panahon. At mm, sa halip na ito'y medyo maganda ng katawan ay wala, nag-ulit po. Pero hindi po natin yan uh, inaasahan talagang mangyari at nangyayari po. Ito po yung mga panahon na talagang uh, titingin na lang tayo, titiisin natin.
Ito yan, alam mo na abigay mo ito ha. Do, do, sabi do, ito, ano, talo.
Kamukha nung iba pong mga kasabay niya, medyo malalaki na ang tiyan. Ito po ay ang
Dali dito, ano ba katapakan yan?
Oo, tapakan nan.
hindi ko po may paliwanag, hindi rin po may paliwanag sa akin ng may bore at ng mga technician.
Tay, sige, sige mo ano, dito, ano. Dito, sige mo. Tulak mo ito, tulak.
At mm, basta pag nag-ulit po ay yan na lang ang ating gagawin.
Tulak mo kunti sa sako tayo, tulak mo pa. Tapos isa pa, do.
Mga boss, napakahirap din naman sa isang mag-aalaga, sa isang uh,
Do, do, hindi pa.
Naalala ko yung pakan ikaw?
uh, backyard uh, hog raiser sa ganitong pagkakataon dahil patuloy po ang pagtaas ng ating uh, presyo ng uh, feeds.
Do.
At sa ngayon po ay pumapalo naman ang ating uh, biik sa dalawang libo, hindi kamukha nung araw.
Do, bahala ka ng daspan, adakutin yung tayo, ha? Adakutin yung tayo sa tricycle.
At ngayon po ay yung dalawang libo pa ay hirap pang mabili, hirap pang makakita ng buyer. Doon po naman sa fattener ay talaga pong isa pa rin sa napakababa ng presyo na dati po ang fattener nasa two hundred plus, two hundred sixty, two hundred ninety.
Tuloy ang saya. Hindi na ng ating kaibigan.
Ngayon po ang ating fattener ay naglalaro na lang sa one thirty to one twenty at one ten. Conforme pa po yan dahil po pagka pumunta ang buyer, uh, pag hindi po may less po siya, pag hindi po siya inabot sa seventy pataas, less five. Kapag po naman siya ay umover ng uh, uh, halimbawa sabihin natin uh, hundred, ay may over po, hindi pa ako nakakaranas na umo-over ang
Ano, tuloy na rin? Tama na.
Ito, sabay yung ano, yung brass.
timbang, ay meron din pong less. Yan po yung isa sa mga hindi natin maintindihan na kalakaran ng mamimili ng
Kaunti lang kitang bahog lang.
Ito na nga, pinakain niyo.
mga uh, nagninegosyo ng nangalakal sa baboy.
Kasi ito nung pag inadukduk ko ayaw.
Ay, ang problema po ay sobrang taas ng feeds, hindi po bumababa.
Ay ngayon naman dyan, makikita mo naman pagka
Kaya po iniingatan ko sana yung ganitong uh, sitwasyon ay hindi po ma, hindi po natin mapigilan na minsan ay ayan, umulit.
Thank you po. Umalis, Greg.
Dalawa po ang nag-ulit sa akin, yung pong durok na yan ay ang uh, pagkaalam ko po ay buntis na siya.
Kuhanan ko ikaw eh.
Pero napansin ko dalawa tat after uh, twenty-one days hanggang tatlong araw, napansin ko na talagang parang hindi siya uh, buntis at nakita ko na mamasa-masa ang kanyang ari, kaya tumawag po ako ng barako, ng bur.
At ito na po ang may sa akin po naman ay may mga natira na mga fattener na hindi po sinasadyang uh, itira, kundi talagang hindi lang nabili at wala nang bumili, hindi yung wala nang uh, ito po at uh, pinagpipilitang uh, pakainin, palakihin.
May payag yung isa.
Ito pong nasa isang palakihan ay lima po yan, limang uh, piraso.
Si Missus ang nagkapon. Alay, sinabi sa akin din niya inalis yung isa.
At yung pong nasa kabila na sumunod na medyo maliliit, yun po ay apat na piraso.
Ano daw?
Kaya po siguro naman baka makaabot sa medyo mahal dahil magde-December na.
Nasa ako.
Pag umabot sa ber talagang nagmamahal.
Kaya, bago sa ko lang yung Kaya nga daw.
Yan po mga boss yung uh, aking sinishare sa inyo na talagang dapat uh, paglaanan natin panahon. Kailangan marunong tayo, kailangan hindi tayo uh, naghahanap ng laging panalo. Kaya po ito po si Supremo ay nagbahagi na sa inyo ng isang uh, uh, pagbababoy na pag-aalaga ng baboy.
Laptop bunganga mo naman yun. Laptop bunganga mo doon. Yan, ayos na. Ah, wala na din eh.
At ako muli po ay nagpapaalam ako at na uh, maraming salamat po sa manonood, maraming salamat po sa viewer.
Alex pa.
At mag-subscribe na po kayo kung meron po, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe.
Eh, wala talaga eh.
At maraming maraming salamat po. Magandang araw po sa ating lahat.